Ito ang buod ng nobelang Regretting You. So ito'y tungkol sa dalawang pamilya, sobrang close, no? Pero isang trahedya ang biglang sisira sa lahat at maglalabas ng mga nakatagong sikreto. Una, paano ba nabubunyag ang isang lihim? Well, dito, nagsimula lahat sa isang car accident. Namatay ang asawa ni Morgan na si Chris kasama ang kapatid niyang si Jenny. At dito gumuho ang mundo niya. Hindi lang dahil sa pagluluksa, kundi dahil nabisto niyang may relasyon pala yung dalawa. Ang tanong, di ba, paano ka babangon kung malaman mong kasinungalingan pala ang lahat? Pangalawa, habang nangyayari tong drama sa mga matatanda, naaapektuhan din ang mga anak. Dahil sa lahat ng hinanakit at mga sekretong tinatago ni Morgan, unti-unting lumalayo ang loob nila ng anak niyang teenager na si Clara. Nagkakaroon ng lamat yung relasyon nilang mag-ina, habang si Clara may sarili ring love life na pinagdadaanan kasama si Miller. At panghuli, dito natin makikita na ang pag-amin sa katotohanan kahit gaano kasakit, yun talaga ang susi. Nung inamin na ni Morgan ang totoo kay Clara, yun yung turning point eh. Doon lang sila nagsimulang magkaayos. At dahil dito, pareho silang nakahanap ng bagong simula at pag-asa. Si Morgan kay Jonah at si Clara naman kay Miller. Sa huli, ipinapakita ng kwento na ang tunay na paghilom ay nagsisimula lang kapag hinarap na natin ang katotohanan.